Eto na po, kasama na natin ang ating uh, psychiatrist and uh, psychologist. Pag-uusapan nga po natin ang relationships, whether it's a relationship sa pamamagitan ng or between husband and wife or magkapatid, partner, uh, Ading Migs.
At siyempre 'no.
Yung mga tinatawag na, let's say, sibling rivalry.
Oo.
Meron ding uh, middle child syndrome na tinatawag or favoritism.
Mhm.
Mm-mm.
Tsaka hindi lang din, ah, pagdating sa trabaho, pagdating sa negosyo, 'di ba? Ah, kung ang ating mga personality is hindi pala fit sa mga katrabaho natin, sa mga boss natin, gano'n din po 'no, hindi lang po relationships pagdating sa pag-ibig, ayan, oo.
Yes, so eto na nga po, makakasama natin uh, si uh, Doctor Ran Randy Dellosa. Magandang umaga po sa inyo, uh, Doctor Randy. Ah, siya rin po pala, oo, di ba? Alam naman ng mga fans to ng P B B, siya ang resident psychologist ng Pinoy Big Brother.
Mhm.
Magandang umaga po, Doc Randy.
Hi, Doc.
Hello. Hello, Ate Niña and Kuya Migs. Thank you for inviting me. Of course, I'm always excited kapag may mental health issue na i-discuss tayo, magdi-discuss tayo.
Opo, and uh, eto nga, ang dami pong issue ngayon bukod sa issue ng politika, pati po sa mundo ng um, you know, entertainment, yung uh, si Derek uh, Ramsey and si Ellen Adarna nga, uh, nagte-trending ngayon, viral yung mga post ni Ellen, at trending rin po si Manang Imee Marcos. Oo. So, uh, Doc, ano po ba ang inyong masasabi muna sa mga ganitong balita ngayon? Dahil parang uh, maraming, uh, kumbaga, everybody has an opinion. Diba? Bigla na lang sila ngayong naging aktibo sa mga chat group, sa mga usap-usapan, uh, dahil po sa mga balitang ito. Bakit may trigger ba? I mean, sa, siguro sa mga personal na issue uh, ng mga tao rin, ng ating mga kababayan.
Doc?
Uh, Doc, nakamute po ata kayo, Doc? Or pa-check naman natin yung um, audio ni Doc.
Yung audio? Oo.
Uh, so, yun na nga, ano, uh, partner Migs, uh, pinag-uusap.
Mhm.
Can you hear me now?
Yun na nga, uh, partner Migs, eto.
Yes, yes. Ayan po. Doc Randy.
Okay.
Andyan na si Doc.
Yes, lahat tayo may ay, ay may opinion, no? And usually, itong mga situations na to ay dapat ah, pag-aralan. Gamitin natin yung critical thinking para pag-aralan yung both sides. Kasi kung papanig lang tayo sa isang side, magiging biased yung pananaw natin eh. And uh, you know, sa isang conflict, palaging may both tama at mali sa both sides.
Opo. Yes, Doc. And perhaps, Doc Randy, no, kaya din ah, usapin siya. Maari kasing it ah, relates eh. Para, para siyang close to home, ika nga. 'Di ba? So, given both sides, paano po kaya tayo magiging objective? Kasi syempre, kung ako eh nakarelate sa babae, ako nakarelate sa ate o sa kuya, parang baka may natural bias eh na oo nga, yan yung nararamdaman ko, tama siya.
Hmm.
Automatic may skew na, may bias na. Pero paano po kaya natin maintindihan muna yung both sides para po mas logical ang ating ah, kumbaga arguments?
Yes. Ah, unang-una, isipin natin na yung storya nila ay hindi nat hindi storya natin. So we have to separate ourselves, we have to distance ourselves dahil iba yung story, iba yung ah, buhay nila eh. Okay? And sa nangya sa nakikita nating nangyayari sa panlabas, merong backstory na hindi rin sinasabi. Okay? Kasi nakikita natin, ito na yung press release. Okay? Ah, ito na yung pampa-prove sa sarili sa ibang tao na tama sila. Pero the backstory is that may tamang nagawa sila, meron rin kamalian, and yun ang hindi alam ng mga viewers.
Pagdating, ah, sige Ate Nins, go ahead.
Hindi, ah, opo, um, sabi ko nga marami na mga questions dito pa kasi feeling ko baka maubusan tayo ng oras. Um, ah, ito pong isang opinion dito na totoo ba na once a cheater, always a cheater?
Ah, okay. Ganito na lang ang answer ko. The best way to predict a person's behavior is yung track record niya. So kung malakas yung pag-cheat niya, yeah, in the past,
Hmm, yung history. Oh, anong history ng tao na 'to? Oo.
yeah, it's also possible na mag-cheat siya in the future.
Ah, possible, but hindi siya sure.
Kasi if you think about it, hindi siya sure, pero of course,
Oo, kasi baka naman yung iba nagsisi na't lahat, 'di ba?
O baka napatid, nagkamali lang, pero hindi naman talaga yun yung usual niyang behavior.
Tas
Eh, baka tao lang, quote
Oo.
uh, tignan natin sa history niya kung yung cheating happened in a committed relationship.
unquote.
And kung may pattern, then we can already predict na sa committed uh, uh, relationship niya in the fut- future, uh, tal- most plausible, plausibly mangyayari ulit.
Hmm. Mhm. So this pattern na behavior, whether it's cheating or I I'm sorry to say, or abuse or whatever it is, um, dapat talaga, ah, siguro kaya nga sinasabi ko, sasabihin ko sa mga <laughs> anak ko paglaki nila, tingnan mo rin yung history, 'no? Minsan kasi tayo ay nagiging, ah, bulag sa pag-ibig, 'di ba, Doc Randy?
Mhm.
Hindi mo na nakikita y oo, yes.
Yes, you have, you even have to check the history of the parents.
The parents also, okey, why?
Okay? Kasi, yes, kasi uh, The, the cheater can le- uh, might have learned his cheating habits or tendencies from his parents then, you know, and it might also be a genetic thing.
Yes.
Kasi napapasa yung tendency to cheat.
Genetic?
How, how genetic, Doc?
Gano, ha? Papaano po yun?
Paano po yun?
Well, let's say that all of us are still biological beings, okay? Let's say, eh, it's not nice to hear, no? Pero let's say glorified animals. And yung purpose natin is to procreate, you know, to have families, para magpatuloy ang human existence. So, uh, k- sa mga uh, guys na hindi masyadong uh, evolved, syempre, masyado pa silang biologically inclined to uh, procreate.
Kumbaga, it's their nature, sinasabi lalaki kasi yan eh. Di ba may mga ganun minsan na minsan parang unfair, no? Or parang kakainsa man na excuse ba yun? Ah, pero human nature ba yun?
It's I, I would say that without laws, without religion, I would say it's human nature.
Mm.
Yun lang ang pumipigil sa atin. Kasi kung ngayon nga may laws eh, may religion, and yet people still cheat. What more kung wala?
Opo. So, Doc Randy, ah, ito po, no, yung ah, usaping trust or tiwala. May levels din po ba yan? And at the same time, kapag napunta ka na sa ganong sitwasyon, paano mo siya mabibuild sa isang relasyon?
First of all, it's very healthy and wise not to trust first. Okay? Because trust is built and trust has to be proven. And uh, it's not yung outward trust, it's yung mga hidden situations eh, na pinapatunayan ng tao na trustworthy pala siya. In other words, when no one's looking, is he or she still trustworthy? Okay? And then over time, kapag napoprove niya yon, then we, it's easier for us to trust that person. So I would uh, tell people, yeah, don't trust easily because uh, you just get hurt.
Tama ka doon, Doc. Opo, tama ka doon, Doc, no?
Mm.
Yung ah, kapag walang nanonood, when nobody is looking, di ba? Doc, parang minsan, di ba mas mahirap gawin yun? Kasi kung wala na kang nakatingin, ikaw na nga lang, eh, ikaw lang yung may alam, pero paano mo rin yun, kumbaga, mapapractice as a person na, kumbaga, gawin yung tama kahit, di ba, walang huhusga, walang titingin, at ah, syempre, walang, ma- walang mag-i-score, di ba?
Yes. So depende sa tao yun eh, sa values niya. Kung ah, gagawin niyang decision na hindi mag-cheat, na trustworthy pa rin siya kahit ah, walang tumitingin.
Mhm.
It's a decision based on values.
Oh. Oh.
Okay. And eto po, may isa pang ah, comment dito ah, in reaction to our topic on ah, cheating, no? <laughs> Masalimuot na topic ito, no? Pero ayan eh, nangyayari and how do you handle it daw? Kapag ah, paranoid daw yung partner mo, pero ikaw na dati kunyaring nag-cheat or nagkamali, eh nagbago na. Ganon. So, how do you handle daw ah, kung ang isang partner na sobrang paranoid, lagi kang inaakusahan? Ah, Doctor Randy.
Okay. Yes. So, ang ibig sabihin ng paranoia ay ah, open pa yung wound, bukas pa yung sugat niya emotionally, and hindi pa nabibuild yung trust from the other side. So these are two things, no? One is, she has to get help para mailabas niya yung mga hinanakit niya na kinimkim niya from the past. Okay? Pangalawa, ah, sa therapy din, ah, i- maraming ire-resolve eh. Kasi, you know, kapag na-betray yung isang tao, ah, nandun yung mga hinanakit, yung galit, yung lungkot, nag-break yung bubble, yung fantasy bubble, diba? Yung mga dreams nawasak. So, ang daming pag-uusapan sa talk therapy and mahirap mag-trust.
Mm.
Pangalawa, nandun rin yung question, hmm, ah, ano kung i-forgive ko? Eh di mas madali na siyang mag-cheat ulit. Diba?
Mm, mm, mm.
So, I, I always advise people, you don't have to forgive right away. Again, the other person has to uh, build trust again, be trustworthy again, before you can forgive.
Mm. Or even, or doc, yes, and also, sorry to cut you, uh, also yung person na nag-cheat, uh, dapat apologetic rin naman and acknowledge the cheating. Na I made a mistake kasi may iba raw, hindi man lang nag-apologize, deny until you die <laughs> daw. Mga ganun ba?
Or take it to the grave.
Uh, ay,
Kumbaga, oo. Kahit na nakita ng, ng lahat ng tao, for example, ganyan.
okay.
Pero deny to death pa rin yung tao na yun.
Yes. So may mga tao na nagde-deny. Okay? Pero I could also say, no, more people uh, magsusorry lang and then they, especially yung guy, ah, kasi yung tendency ng guy is mag-sorry lang and then kalimutan na, tapos na. Pero hindi nila naisip na yung betrayal na ginawa nila eh may trauma na nangyari sa partner nila.
Mm.
Mm.
Okay? So habang nakaka-move on na yung guy, which is a guy thing ah, it's easy for guys to move on eh. Yung girl naman, eh, nakalublob pa sa kanyang
Mm.
Opo.
emotions.
Opo, opo. Opo.
Yes.
Oo.
So the guy has to be uh, taught how to be more sensitive na yung action niya ay naka-affect sa partner niya.
Opo. Ito po, Doc, ah, rebuilding trust. Ah, punta po tayo dito sa usaping, kumbaga, binubuo mo ulit. Ah, maari po meron mga instance, generally, na sabihin po natin yung na-aggravate, di ba? Sabihin po natin sa ganyang usapin pa rin, is maaring Baka nag-o-over boundary, 'di ba? Parang pagdating po sa boundaries, parang ano po ba yung tama lang? Na sabihin po natin, sige, i-prove mo, i-prove mo sa akin na kailangan kitang pagkatiwalaan muli. Pero baka mamaya, yung uh, na-aggravate is parang over naman. 'Di ba? Ah, papaano din po yung dynamics doon ah, in rebuilding trust sa, rela- sa relasyon?
Hmm. Okay. Uh, for to answer that, I would ask the betrayed person, usually yung babae, no? Uh, ano ang gusto mong makita sa partner mo, sa asawa mo, para ma-prove sa'yo na uh, remorseful na siya and gusto niya uh, and and loyal na siya. So
Hmm.
Hmm, dito ba pumapasok yung patingin ng mga text messages mo, patingin ng locator mo, mga
yung terms,
Oo. Eh baka naman bawat minuto.
ganyan, browser history, ganyan.
Baka naman bawat minuto kailangan makita.
Uy, nakakaano rin naman yun, napaka-unhealthy nun 'no, oo.
O, healthy din po ba yun? Oo, yun. Oo.
Pero, ah, well Doc, ah, anong masasabi niyo doon?
Opo, opo, opo.
okay. Uh, I would say for a time, yes. The- I think that's important to rebuild trust again. Okay?
Mm.
Kasi at uh, for a time, syempre hindi na magta-trust yung babae sa lalaki. So one way to prove is to open all accounts.
Mhm.
Okay? And that's that's the easy way. Uh, the other thing that I could tell the partner is, you know, kahit anong pagbabantay mo, hindi mo naman ma, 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 ma ano, what's the word?
Hindi naman, ah, hundred percent oo, yes.
There's no assurance. There's no assurance that the guy will remain faithful or not eh. So it's better to focus na lang on your life. You know, just heal.
Mhm.
Try to live, you know, just try to be whole again. And kung maging loyal man yung uh, uh, partner mo or asawa, bonus na yun. Pero yung pinaka-healing mo is, uh, be whole again. Maging kompleto ka ulit para sa sarili.
Hmm, mm, and then decide kung goodbye or ano. <laughs> Or stay.
Not necessarily. Because there are some people who uh, uh, decide to stay kahit unfaithful pa yung asawa.
Yes, despite. Ah, okey. And it's hard to judge rin those people ano, Doc. So, 'pag gano'n baka siguro parang okey na sa kanila and then maybe, ah, may kantang 'di ba, living separate lives, but under one roof, parang gano'n.
Oo.
Ano ba yun?
Uh, uh, it's it's both living separately, so may separate lives sila, pero may common life rin sila. Okay?
Yan.
Ah, okey.
Perhaps obligations na lang,
Opo.
And if it works for them, an oo.
perhaps uh, being civil to each other.
Opo.
Hmm?
Eto, Doc, may, may, may tanong po si Rafael. May mga warning signs po ba na dapat bantayan bago mangyari ang cheating?
Ayun, maganda, signs and symptoms, mm.
Oo nga. Oo.
Okay. Ah, unang-una, kapag yung partner ay merong kutob na may nangyayari, that's the first war- red flag.
Instinct, may kutob.
Bakit siya magkakakutob?
Instinct, oo.
Oh, yun na nga. Oo nga.
So kung may kutob siya, now he or she has to uh, ask, no, ano kaya yung napapansin kong kakaiba?
<chuckles>
Kaya nakakakutob ako. Okay?
Mm.
O, di observe muna. And then, kapag magpatuloy yung pattern, eh, baka mabuting mag, ah, mag-usap na yung partners. So it starts with kutob.
And uh, it starts with kutob. And follow your instinct, ano?
Instinct, 'di ba? Oo, follow your instinct.
But uh, we're not saying lahat naman ito ay one hundred percent.
Oo nga, oo.
You know, and you know, yung kutob is uh, very can, can be very subtle.
Kutob.
Like for example, bakit yung dating halik niya, uh, you know, uh, may pressure?
Mm.
Ngayon, pag humalik siya sa akin, wala nang pressure.
<laughs>
Di ba?
<laughs>
Bakit yung hawak niya ng, uh, pag nag-holding hands kami, dati hawak na hawak. Ngayon parang ano, touch na lang.
Oo nga.
<laughs> At saka yung iba raw,
Oo.
So, those are the kutob.
ano, bigla na lang ah, bumait yung asawa, eh, parang may guilt, ah, or, or yung boyfriend, bigla na lang biglang ah, showering you with all the attention na dati
Oo nga. Oo.
Uh,
naman hindi. O kumbaga, <laughs>
yes, mga changes, no?
May mga changes in behavior.
oo, oh, parang bakit, ga- ba, ba't ang bait mo ngayon, di ba?
'Yan, tama.
Mga ganon. Dati hindi mo naman to ginagawa, ah.
Oo, change.
Mga ganon.
Mm.
Oh, all right.
Uh,
Oh, last, eto naman ko, naku, wala na tayong oras. Sayang, Doc. But about siblings naman, paano ba maiiwasan yung ah, dumating sa punto na, sige sabihin natin natural minsan may sibling rivalry, pero yung dumating sa punto na talagang ano eh, ah, <chuckles> yung katulad na nangyari nga recently, for example, yung feeling ng lahat ng tao na ah, you're, you're burning your bridges, kumbaga.
Lalo na sa pamilya.
Ah, lalo na sa pamilya. Opo.
Mm.
um, kapag paumpisa pa lang yan and hindi makontrol, then kailangan na, na talaga ng mediator. Okay? Somebody has to step in, okay, para merong uh, uh, forum kung saan pwedeng mag-express and may referee para hindi mag, uh, maging masyadong aggressive or violent. Okay? So yung nangyayari dito sa public, no, like sa politics, et cetera, eh, mga kinimkim yan na galit na hindi naman ine-express sa isa't isa, and then da, sasabog na lang, and then they'll just air it in their uh, dirty linen in public. So this could have been fixed with a mediator right from the start.
Mm-mm. It could have been prevented sana, no?
Yes.
Ah, yeah.
And one more thing I want to add. Uh, you know, you can treat a person, you can you can have an enemy as a sibling, but you can still be respectful.
Mm-mm.
Okay? You can be respectful and civil despite your disagreement or even hatred for each other.
Mm-mm.
Mm.
So that's the principle that we try to keep sa mediation.
Respect. Oo.
Yes, respect.
Respect and civility.
Mm, tama, oo.
Yeah, yeah. And, uh, wow, well, uh, very timely po kasi yung inyong uh, sinasabi, ano, um, actually, when it comes to respect, whether kapatid, kaibigan, ex-ex, <laughs> di ba?
Yeah.
Respect, respect pa rin. Ah, ah, sana ang manaig para hindi na tayo maglabasan pa sa publiko, di ba?
Mhm.
Ng mga sinasabi nga nila, ah, ah, skeletons in your closet or yung baho niyo sa publiko, huwag niyo nang idamay yung, ah, yung publiko sa away ninyo.
Mhm. Mhm.
Hindi ho ba?
I agree with you.
Oo. <laughs> And siguro final message na lang po, ah, Doctor Randy, ah, sa mga siguro mga nakikinig sa atin ngayon, ah, na maaaring ah, going through something sa kanilang mga relationship. Di ho ba? Kunyari, may trust issues. Usually ganun eh, di ba? Yung trust issues or yung mga issue ng, ah, kumbaga, awayan, bangayan, ganyan. Ah, ano po ang ah, maaari natin siguro i-remind sa kanila para hindi na po tayo umabot sa tinatawag nga nilang minsan point of no return?
Okay. So na-mention, na, na-emphasize to ni uh, Ate Niña and Kuya Migs about respect and civility. Okay. Aside from that, kung meron tayong kinikimkim na hinanakit, I think it's important that we let it out. Ihinga natin palabas. Sometimes we need a, a counselor, a psychotherapist for that. Okay?
Mm.
Kasi alam niyo naman, kapag may galit tayo sa, sa loob, kakainin yung kalooban natin eh. And then mahirapan lang tayong, you know, to make at peace with others, to make peace with others. So let's get out these negative emotions and then let's try to rebuild uh, relationships by uh, respectful communication. Okay? Try to see each other's perspective and understand each other's perspective.
Mm, all right. So minsan talaga kailangan mong ilabas, pero hindi mo naman kailangan ilabas sa harap ng kunyari libo-libong tao, yung mga ganun po ba, no? Sabi nyo nga, kailangan ng mediator or dapat makausap mo yung kaibigan mo man lang or may third party. Hindi ho ba na pwedeng makinig sa iyo? Iba rin talaga pag nailalabas kasi pag hindi eh, parang bulkan yan, nasasabog eh.
Oo nga, na magiging out of control.
Mm-mm.
Mm, alright.
Well, uh, Doc Randy, marami po kaming uh, natutunan sa inyo ngayong araw. Uh, maganda po yung mga reminder ninyo. Sana respect pa rin yung manaig kung sa sinasabi niyong, uh, for example, wala na, hindi na to mariresolve, 'di ba? Pero pag may respeto, at least ano, uh, well, yung mga other people around you, kunyari kung may magulang ka, 'di ba, o anak ka, eh hindi na rin po uh, madamay.
Maibabalik at pwedeng mai-restore, oo.
Oo, or at least hindi mo sila idadamay.
Correct, oo.
Oo, yung ibang tao na mahal niyo sa buhay. So, uh, maraming maraming salamat po, uh, Doctor Randy Dellosa.
Mhm.
Thank you, uh, thank you for your service, Doc.
Thank you, Doc.